Matapos pangunahan ng Gilas Pilipinas sa una nitong tagumpay mula twenty fourteen, inilahad ni Utah Jazz star Jordan Clarkson kung ano ang kanyang hinaharap bilang bahagi ng pambansang koponan. May report si Rafael Bandayrel.
Dahil tapos na ang kampanya ng Gilas Pilipinas sa FIBA Basketball World Cup, inaasahang babalik na si Jordan Clarkson sa Estados Unidos upang maghanda para sa darating na twenty twenty-three to twenty twenty-four N B A regular season. Dahil sa conflict ng schedule, hindi na makalalahok si Clarkson sa paparating na Hangzhou Asian Games. Pero nang tanungin siya kung binabalak niya pang magbalik bilang miyembro ng Gilas para sa susunod na World Cup, narito ang kanyang tugon.
thirty-five ain't old. I thought uh, thirty was the new twenty, right? <laughs> You say, right? Yep. So uh, I still feel young. Uh, I'm still out here competing. I don't think that's my last performance in, in this jersey. I think um, I got more time and still can hoop.
Taong twenty twenty-seven pa o apat na taon mula ngayon ang susunod na edisyon ng FIBA World Cup. Pagsapit nito, tatlumpu't limang taong gulang na si Clarkson. Samantala, pinasalamatan din ng Filipino-American N B A star ang suportang natatanggap niya mula sa Pinoy basketball fans.
Everything going on, the weather, whatever it is, they came out here and supported us. And, um, you know, we wanted to continue to fight. We've been doing that all, all cup, uh, putting it out there on the line for the country and, and uh, you know, just, just respect for our families and, and everything.
Sa pangunguna ni Clarkson, tinambakan ng Gilas ang kanilang karibal na China bilang panapos sa kanilang kampanya. Ito ang dahilan kung bakit nawakasan ng Pilipinas ang nine-year losing streak nito sa pandaigdigang torneo. Rafael Bandayrel, P T V Sports.